Guys, panoorin niyo ito sinabi ng presidente nyo nung panahon ng Typhoon Yolanda kung sino yung pinakaunang tumulong at pumunta doon sa Tacloban. At pati na rin ito sinabi ng napakaambisyosong House Speaker na to na gustong maging presidente. Ito guys, panoorin nyo.
That he is probably the first local government official to come to Leyte, bringing relief goods and other medical assistance during the Typhoon of Yolanda. Hindi makakalimutan niya ng mga Taclobano, ng mga Waray, na talagang noon pa, hindi pa naman siya presidente, hindi naman siya kailangan pumunta doon. Mayor siya ng Davao, pero pumunta siya ron siya mismo at ang dami niyang dalang mga doktor, marami siyang dalang gamot, marami siyang dalang relief goods at nakiramay naman siya doon sa mga napinsala doon sa Yolanda. At hanggang ngayon, hindi namin makalimutan yon at panay ang pasalamat pa rin ng mga Waray, ng mga Taclobanon sa kanya, sa kanyang tulong at sa kanyang malasakit na ipinakita sa mga naging biktima ng Yolanda.
Si Mayor Duterte, isa siya na nauna na pumunta sa Tacloban at nagtabang sa atin. Yun ang malasakit! Saksi po ako sa malasakit ni Mayor Duterte. Kaya po, hindi ko talaga matatanggihan. Kailangan talaga tumanaw ako ng utang na loob sa lahat ng mga Bisaya. Kaya sinama niya lahat. Sinama niya lahat. Taga Davao, Mindanao, at dinagsan kami ng mga relief goods, medisina, at lahat.
Tapos ngayon, ito na yung sinasabi niya sa kanyang campaign rally. Panoorin nyo.
Leyte kami, nasa Tacloban kami. Walang dumadating po na tulong. Ang unang dumating na tulong ay galing kay Senator Tolentino ng MMD.
Diba? Napakasinungaling. Kaya guys, kung ayaw nyo magpabudol or mabudol ulit, iboto nyo na ang PDP Laban. Vote straight na tayo. Okay? Peace!